Ayan guys, nandito na tayo sa Morong. Malapit na sa beach. Ayan. Pahinga muna ako. Tsaka si Motmot, nagtambay muna. Pagod. Ayan o. Rest muna kami dito. Tumabi lang ako dito sa isang kan. Nandito na lang guys.
A few moments later.
Ayan guys, narating na natin ang Morong, yung dulo, yung beach. Ayan o. Ganda ng paligid. May naliligo nga eh. Oh. Ah. Nagsasunbathing pa. Ayan o. Sarap dito. Punta na kayo. Ayan. Dito lang po yan sa dulo ng kan. Sa dulo ng Morong. Marami pong beach na pwedeng kan. Ayan o. Hanggang doon sa dulo. Kung gusto nyo maligo dito, no, libre yan dito. Dadala lang kayo ng service nyo. Pero gusto nyo may pahinga na yun, doon sa may kubo, arkila kayo. Ayan o, yung kubong yan. Malinis naman siya, kulay blue ang kan, kulay. Ayun si Tatang oh. Excuse me. Hanggang dito na lang guys.